Guys. It's 2 a.m., 1:44. 1:44 na and nakatulog na ako kanina tapos nagising ako. Actually guys, naisipon ako, masama ang pakiramdam ko talaga ngayon. Hindi siya okay. And uminom na ako ng gamot kanina. Siguro sa sobrang pagod. Tapos mainit pa, ganyan. Eh, uminom na ako ng gamot and naisip ko na magdagdag na rin siguro ng vitamins. Ganun kasi ako guys kapag hindi maganda yung pakiramdam ko, nagdadagdag na ako ng vitamins sa katawan ko para kahit papano may maglabanan dun sa aking immune system. So good thing may dumating sa aking vitamins. Ito guys, so may vitamin C plus vitamin E na rin ito. This is from 9 Young Basic. Ito yung kanilang vitamin C and vitamin E chewable tablets. And <clears throat> kapag ka talaga hindi maganda ang pakiramdam ko, pagka umiinom ako ng gamot, sinasabayan ko talaga siya ng vitamin C. Eh, tama-tama naubos na yung vitamin C namin dito and may dumating tayong ganito. So, magti-take ako na itong isang tablet para labanan na rin. Kasi, ayan na, tumutulo na yung sipon ko dyan guys actually. Sisipon na tayo. So, ito ay meron siyang content na 72 grams. Then, 60 tablets yung ganito kalaki. 60 tablets siya. At dahil chewable ito guys, hindi na natin kailangan pa ng tubig. Ngunguyain na lang din natin siya. Ayan siya, oh. Ayan. Meron na siyang vitamin C and vitamin E. So, ngunguyain na lang natin siya na parang candy. Kanina ko pa iniisip ko anong flavor niya. Orange flavor siya guys. <laughs> Ang dila ko di na maintindihan kung strawberry o ano. Orange flavor pala siya guys. Ang pinudpud ko niya. Pinudpud ko siya sa dila ko. Ayan. Kasi nakakagaan ng pakiramdam ko. Nakakatulong siya sa immune system ko kapag ka nagva-vitamin C ako. Naaano niya rin yung mga nararamdaman mo. So, ayun, kung ganun din kayo guys na medyo sakitin pagdating sa, yung pag nasobrahan ka ng pagod, ayun, lumalabas na yung pagod mo, ayun. So, kanina nakatulog naman ako ng mahaba, tapos nagising ako ngayon, it's 1:47 na. Kasi parang ano talaga yung pakiramdam ko, kaya sabi ko, kailangan ko na siyang dagdagan pa ng vitamins, kailangan ko uminom ng vitamins. Kanina kasi hindi talaga ako nakakabangon. So, ito. Gusto nyo mag-purchase nito guys, andyan. Ilalagay ko sa aking yellow basket para pare-parehas tayong healthy, ganyan. Kailangan din kasi ng katawan natin ng vitamin C. And plus, may vitamin E na rin siya na good for skin.